twenty twenty-five midterm election. Midterm election.
Pinangunahan naman ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang mahalagang pulong kasama po ang mga security forces at political leaders sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao upang tiyakin ang isang mapayapa at maayos na eleksyon sa rehiyon. Sa isinagawang Interagency Security Cluster Meeting kasama ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard, tinalakay ang mga hakbang upang mapanatili ang kaayusan sa nalalapit na twenty twenty-five midterm at B A R M parliamentary elections. Kasunod nito, isang espesyal na pagpupulong din ang idinaos kasama ang mga political leaders ng B A R M upang pag-usapan ang kanilang mahalagang papel sa pagpapanatili ng mapayapang halalan. Sa kanyang mensahe sa mga political leaders ng B A R M, hinimok ni Marbil ang kanilang pakikiisa upang mapanatili ang kapayapaan.
The Monday, The Monday.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Maxan Mangosteen Santon Coffee. Max Healthy, Max Sarap!